Guys, welcome back to my channel for today's video. Ito guys, papakita ko sa inyo kung anong kakainin ko for today. Okay guys, keep on watching. Hello guys! Yan, today is Wednesday. Guys, not I'm not feeling well, kaya guys, ito lang ang kakainin ko for today. Yan, Quaker Oats. Yan. Ngayon, meron tayo ditong hot chocolate. Lalagyan ko lang siya ng Quaker Oats. Yan. Kasi guys, ano, masama ang pakiramdam ko for today. Yan, maglagay lang tayo ng Quaker Oats dito sa ating hot chocolate. Yan, minsan talagang ganito lang ang kinakain ko kasi nga, yan o, medyo nauubos ko na nga ito, nangalahati na siya. Kasi nga guys, bigat na bigat na ako sa sarili ko, bigat na bigat na ako sa katawan ko. Kaya yung paglalakad ko ay hindi na rin okay. Yan, kaya minsan dinadaan ko na lang talaga sa Quaker Oats ang pagkain. Nang kahit papaano naman, may, lam- may laman ang ating tiyan, diba? Yan. Yan lang kain ko, guys. Yan. Yan. Masama talaga ang pakiramdam ko, guys. Pasensya na kayo, ha. Tapos ngayon, guys, ito, pagkatapos kong kainin niya ang Quaker Oats na yan, ito meron tayo ditong ano, toge, gulay na toge. Ito naman ngayon ang, kung sa previous video ko na ipakita ko sa inyo, gum- gumagawa ako doon ng tokneneng, yon, yung penoy na itlog. Ngayon naman, ito ang gagawin ko. Meron tayo ditong gulay na toge. Yan. Babalutin natin yan para gawing okoy. Yan. Mamaya na lang guys. Keep on watching. Yan guys. Kakain muna ako para makainom din ako ng gamot. Yan. Masama pa talaga ang pakiramdam ko. Yan. Kain tayo. Yan. Ito, ito bali ang lunch ko na. Itong Quaker Oats.
Bangus.
Mm. Okay na rin guys. At least malagyan man lang ng laman yung tiyan natin, di ba? Madadayet ko pa yung, makakapag-diet pa ako ng ganitong kain lang. Actually, nagda-diet na talaga ako guys. Kasi bumababa na yung aking timbang kahit papano. Yan guys, oh. Kain tayo. Hindi ko pa, hindi ko pa yata kayo naalok. Ang, ang hirap guys, ano? Pagka meron tayong nararamdaman na hindi maganda sa ating sarili, ang hirap kumilos. Tulad niya, magbabalot pa ako nitong okoy. Pagkabalot nito, ipriprito pa. Okay guys, balikan ko na lang kay mamaya pagka nagbabalot na ako nitong okoy. Nitong toge na gagawin kong okoy. Yan guys, tapos na akong kumain ng Quaker Oats. Ngayon naman ito na, magbabalot na ako ng gagawin kong lumpiang okoy. Yan. Ano lang siya guys, itong wrapper, hindi siya ganong maganda. Maliliit kasi.
Ito muna ang ititinda namin. Yan, para hindi naman, ano, alternate, ganyan. Hindi, para hindi naman palaging tokneneng, di ba? Or kwek-kwek. Kasi bali, nakakasawa rin pagka laging ganun ang ititinda mo. Meron din kaming tindang, ano, kikiam and fishball. Sa panahon ngayon, kailangan talaga magsipag. Guys, mag-iingat kayo palagi ha. Para ganyan, iwas ano rin, sakit. Di ko talaga gusto tong wrapper. Ang liit eh.
Sarap na tunay na masarap. Sarap na
This season's new destination
Sunrise and
opportunities.
Ay guys, hindi ko pa pala nasabi sa inyo yata. Tinitinda nga pala namin to guys. Itong ginagawa ko ngayong okoy. Ito, ito yung binabalot ko ngayon na okoy. Tinitinda rin namin to. Hindi ko pa yata nasabi sa inyo. Marami rin ako nababalot na ganito guys. Bali, maabot din siya ng sixty pieces. Bali, ang benta namin dito is twelve pesos ang isa. Marami naman siyang laman.
Ito na guys, yung nabalot kong lumpiang okoy yan. Bali, sixty-one pieces din lahat-lahat ito. Yan. Bali, si Habi na lang ang magpa-fry nito guys. Kasi not feeling well pa rin talaga. Yan. Malalaki to guys, oh. Saka punong-puno talaga siya ng laman. Yan guys, magpapaalam na muli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Wednesday!